Na pala yung kinukompost natin na kusot o sawdust. Meron nang tumubo kahit na bumabagyo. Tinakpan ko lang kasi sobrang basa. Yan o. May mga tumubo na sa ano natin. So, bali ito, i-ano natin yan, itatanim natin para hindi siya mabasa, basang-basa. Yan. Hello mga ka-mushroom. So sa mga nagtatanong sa akin kung pwede bang pagtubuan ng kabuting saging yung kusot o sawdust. Ayan. Bale ito, pinapaulan ko siya. Ayan. Tapos naiinitan, naulan na, naiinitan. Kahit hindi nyo tamnan, may kusang tutubo dyan na kabuti. Yan, magsisitubuan dyan. Pero pwede naman na taniman. Ganyan. Pwede nyong taniman. Parang ito, may tinanim ako sa may taas niya. Pero yung amag niyan, gagapang dito sa mga kusot na yan. Gagapang siya dyan, pababa. Kaya alam ko mayroon din tutubo dito. Pero marami na akong na-harvest dito na mga mushroom. Kaya pwede siya. Bulukin nyo lang siya after ng isang buwan, nakaganyan na, nakatiwangwang. After ng isang buwan na mahigit, may mga tumutubo na dyan na kusa. Kusang may tumutubo na dyan sa mga ganyan, gilid-gilid niya, ganyan. Ganyan, may mga bawas-bawas, ganyan. Diyan sa minsan na ano, umuusbong, yung hindi siya natutuluan ng tubig. Ganyan. Ito tinakpan ko lang kasi meron akong hinarvest kanina dito na malaki. Ganyan. At saka may anak to eh, may anak. Yan oh, may anak oh. Yan. Yung puti na yan. Lalaki yan. Bali kung may na-harvest kayong isa na dito, ganyan, kung may na-harvest na kayong isa, after ng 7 to 14 days, mayroon na namang uusbong dyan na panibago. Ganyan. At pwede siya, maganda siyang patubuan ng kabuting saging. Basta i-compost nyo lang siya ng isang buwan na mahigit. At pag medyo nabubulok na yan, pwede nang tamnan o kaya hayaan nyo lang na ganyan, mayroon nang tutubo yan na kusa. So, yan lang. Sana may natutunan kayo sa mga nagtatanong sa akin kung pwede bang patubuan ang kusot. Ganyan. So pag ganyan ano, pwede ninyong ayusin yan pag ganyan, tapos saka nyo budburan ng binhi. Ayan, ito, ayusin ninyo, tapos saka nyo budburan ng binhi, tapos takpan ng plastic para hindi maulanan. Meron na yan uusbong ng mga kabote. So yan lang at God bless sa inyo lahat.